Ano akala mo sa sarili mo? Si Rambo? May mga tauhan ka. Ba't di mo sinama? Talaga bang desperado ka na?
Hindi naman sa ganun, sir. Biglaan ang pangyayari. At isa pa, hindi naman sa lahat ng oras, kabuntot ko ang mga kasamahan ko. At hindi ko man pwede sabihin sa mga kalaban ko, time out muna, dahil wala pa yung mga kasama ko. Ano to? Basketball?
Nagiging pilosopo ka yata, Inspektor. Kung hindi mo ko kaya respetuhin, huwag mo akong babastusin. Baka nakakalimutan mo. Ako ang superior officer mo. Gusto mo masuspende?
Eh di suspindihin nyo. Sir, hindi nakatayo sa balat ko ang tsapa ko. At kung sa tingin nyo mali ang ginawa ko, gawin nyo na kung anong gusto nyo gawin. Basta ang alam ko, tama ako.
Inspector!
Sorry, sir.